Ayan mga idol, magandang araw na naman po sa ating lahat at nandito na naman po tayo sa atin pong sumada sa petsa. Ngayon naman po ay susumada po natin ang ating petsa para po ngayong February nineteen at February twenty, twenty twenty-four. At sa mga subscribers natin, sa mga bago pa lamang po natin mga viewers dyan, maraming maraming salamat po sa inyong lahat. At ayan mga idol, umpisahan natin ang ating sumada update para po ngayong February nineteen. Yan, dito po tayo sa February. Yan po ay two. At nineteen sa ating petsa, twenty-four sa ating taon. Ayan, ganoon pa rin po ang gagawin natin sa mga numerong ito. Simplify lang po muna natin sila. zero plus two is two. one plus nine is ten. Uh, two plus four is six. Ganon din po sa bandang gitna. Ayan, add pa rin natin sila. Uh, two plus ten is twelve. At ten plus six is sixteen. Dito rin po sa bandang baba, twelve plus sixteen is twenty-eight. Ito po yung unang numero natin. Meron po tayong twenty-eight. At ang ating pangalawang numero naman, dito pa rin po yan sa bandang gitna. Combine pa rin po natin yan. Ito pong tatlong numero natin dito. two plus ten plus six is eighteen. Ito naman po yung ating pangalawang numero o kapares natin. Ayan, meron tayong eighteen. At meron na rin po tayong kombinasyon dyan. Pwede, pwede na po natin itong matayaan. eighteen, twenty-eight, o kaya naman po ay twenty-eight, eighteen. Ayan, pwede, pwede na po yung kombinasyon natin ito. At dahil two digits po sila pareho, ayan, i-simplify muna natin yan bago po natin yan isumada para madagdagan yung mga numero na pwede nating pagpilian. Dito po sa eighteen, one plus eight is nine. At dito sa twenty-eight, two plus eight is ten. Yung ten po ay two digits din po ito, kaya sisimplify din natin, kaya magiging one plus zero is one. At yan po yung isusumada natin, nine at saka one. At unahin po natin isumada ang nine. Dito sa nine, yan, kunin muna natin yung eighteen. Sumada eighteen, one plus eight is nine. Pwede rin po dyan ang thirty-six, sumada thirty-six. three plus six is nine. At twenty-seven, sumada twenty-seven. two plus seven is nine. And then, dito naman po sa one, ayan, kukunin po muna natin yung ten. Unahin natin kunin yung ten. Sumada ten, one plus zero is one. At ito pong twenty-eight. Sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Pwede rin po dyan ang thirty-seven. Sumada thirty-seven. three plus seven is ten. At po pwede rin po ang nineteen.
Sumada nineteen. one plus nine is ten. At ayan mga idol, ito po yung mga numero natin na pwede nating pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February nineteen. Meron tayong nine, eighteen, thirty-six, twenty-seven, one, ten, twenty-eight, thirty-seven at nineteen. Ayan, ganoon pa rin po yan. Rumble lang po natin. Pipili lang po tayo rito kung ano po yung mga nagustuhan natin, mga kursunada po nating mga numero. At sa atin pong sample, ayan, kinuha natin dito yung thirty-seven, thirty-seven at eighteen. Then, ten at twenty-seven. Then, nineteen, nineteen at nineteen and thirty-six. Ayan, ito po yung mga sample po natin, mga kombinasyon natin nakuha sa atin pong sumada para po ngayong February nineteen. Ayan, meron tayo rito thirty-seven, eighteen, ten, twenty-seven at nineteen, thirty-six. Ayan, meron po tayong tatlong kombinasyon dito. Mga sample lang po naman yung mga yan. Pero kung nagustuhan niyo po sila, ay pwedeng pwede po ninyo itong matayaan. Pwede kayong kumuha o magdagdag po dito sa taas kung ano pa po yung mga nagugustuhan po nating mga kombinasyon. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February nineteen. At next natin yung atin pong advance sumada. Ayan, para naman po ito ngayong February twenty. At ayan mga idol, oh, umpisahan po natin sa ating sumada ngayon. Ayan, February, yan po ay dos pa rin. twenty naman sa ating petsa, uh, twenty-four pa rin sa ating taon. Ayan, ganun pa rin po ang gagawin natin dyan. I-simplify lang po muna natin sila. Ayan. zero plus two is two. two plus zero is two. At two plus four is six. Ganun din po sa bandang gitna. Uh, two plus two is four. Uh, two plus six is eight. Ganun pa rin po sa bandang baba. Uh, four plus eight is twelve. Ayan mga idol, yan po yung unang numero natin. Meron tayong dose. At yung pangalawa, yan, dito pa rin po yan. Combine pa rin po natin ito, itong tatlong numero natin dito sa gitna. two plus two plus six is ten. Yan naman po yung pangalawang numero natin. Meron tayong G's. Ayan. At isisimplify din po muna natin yan, kagaya ng ginawa natin dito sa kabila para may sumada po natin. Dito po sa ten, ayan, i-simplify muna natin siya. one plus zero is one.
At dito naman sa twelve, one plus two is three. Ayan, ito ang isusumada natin, one at saka three. Unahin natin ang one, kunin muna natin yung ten. Sumada G, one plus zero is one. Ganon din ang nineteen, sumada nineteen, one plus nine is ten. Pwede rin po ang thirty-seven, sumada thirty-seven. three plus seven is ten at twenty-eight, sumada twenty-eight. two plus eight is ten. Ayan mga idol, yan po ang sumada natin sa one. At next natin itong three. Dito sa three, kukunin muna natin itong twelve. Sumada twelve, one plus two is three. Pwede rin po dito ang thirty. Ayan, sumada thirty, three plus zero is three. Pwede rin po ang twenty-one, sumada twenty-one. two plus one is three. At thirty-nine. Sumada thirty-nine. three plus nine is twelve. Ayan mga idol, yan naman po yung sumada natin dito sa three. At ito po yung mga numero natin na pwede natin pagpilian sa atin pong sumada para po ngayong February twenty. Ayan, meron tayong one, G nineteen, uh, thirty-seven, twenty-eight, three, twelve, thirty, twenty-one at thirty-nine. Ayan mga idol, sa mga numero yan, rumble lang po natin, ganun pa rin, pipili lang po tayo kung ano po yung mga nagugustuhan po natin mga kombinasyon. At sa ating sample, kinuha natin dyan ang twenty-one, uh, ten, three, and nineteen, uh, twenty-eight, at twelve. Ayan mga idol, ito naman po yung mga sample natin, mga kombinasyon natin nakuha. Ayan, pwede nyo rin pong matayan itong mga to kung okay lang po sa inyo, nagustuhan nyo po sila. At ayan mga idol, yan po ang ating sumada para po ngayong February nineteen at February twenty, twenty twenty-four. Maraming maraming salamat po.